Ayan, nandito na tayo ngayon sa Taburi, Rizal, Palawan ka-tribes. So yan, may mga kasama po kami. Ito yung aming sinakyan. Shout out sa lahat ng viewers natin dito sa Taburi. So pupunta kami sa beach ngayon ka-tribes, dito sa Taburi, Rizal, Palawan.
Sa iyong
Mabilis po talaga ako ma-in love, lalo na pag gwapo yung kaharap ko.
Service natin si White. Panoorin nyo ka-tribes, nag-upload tayo ng ano, palipad, pinalipad natin kayo na sila Wiswis doon sa Bataraza. Pinakita, pakita natin doon yung view ng Bataraza ka-tribes. Abangan nyo. So yung ka-tribes, andito na tayo sa beach ng Taburi. Ayan. Alam mo ba na hindi lang sa Makandring mayroong hanging bridge? Mayroon din silang hanging bridge dito oh. Oh. <laughs> Yan. Yan yung hanging bridge dito ka-tribes. Kasi ang ilalim nito may maliit na buhaya. Oh no! <laughs> Ayan. So yan yung aming mga kasama. Galing pang Manila yan ka-tribes. Dati, yung hanging bridge na yan, wala yan. Ang sinasakyan dito, buhaya. <laughs> Oh, ano? <laughs> Tawid na tayo dito sa hanging bridge ng Taburi. Akala nyo sa ano lang may hanging bridge? Hmm. Ito minsan-minsan lang tumalagot. Oh no! <laughs> Dito daw pa man ka-tribes, sa ilog na to, may lumulutang. <laughs> Yan oh. Oh, ito yung ilog na minsan may lumulutang. Talagang adventure yung aming ano ngayon ka-tribes. Tamon, laki ng ilog na to. Yung ilog na to ka-tribes, hindi to lumilinaw. Oh no! <laughs> Kasi ito talagang Rizal ay tirahan talaga ito ng mga buhaya. <laughs> Yung mga nangurap sa flood control, dito yan galing ka-tribes. Oh no! <laughs> Dito yan galing sa Rizal. <laughs> Kaya yung mga nangurap dyan sa flood control sa Manila o kung saan man yan, dito yan galing. <laughs> Hanging bridge na to tamo. Oh, yan ang tirahan ng mga buhaya dito. Oh no! Kaso lang, sa mundo ng natin, ang buhaya tao. <laughs> Ah, malapit na tayo sa beach. Dito ka tribes, kung mayroon kang mantika, konting lipad na lang. China na. <laughs> Nyo, oh. Medyo malakas ang hangin ngayon ka tribes. Parang ako. <laughs> Pwede mo rin yan dito patulayin yung motor mo. Dito. Andar, waswasan mo kagad. Doon. <laughs>